Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang inaabangang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. Thank God it's Friday, June 23. Year of the Rat muna tayo, Conflict Day, magiging malungkot ang mababalitaan ngayon. May pag-usap ng mahinahon kay sweetheart kung mayroong pagtatalo o hindi pagkakaunawaan. Yellow at 1 swerte sa Rat. Ox naman tayo, hindi mo kailangan magbitiw ng masasakit na salita para sundin ka niya. Hurtful words ay hindi kailangan. Gray at 19 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo sa love life, may munting regalo na ibibigay sa iyo. Sobrang kikiligin, may good opportunity at good news star activated pagdating sa work. Congratulations! Green at 13 ang swerte. Rabbit naman tayo, promotion star activated. Huwag sumuko, abutin ang mga pangarap. Malaki ang tiwala sa iyo ng kaibigan, pamilya, sila ang nagmamahal sa iyo. Red at 20 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo sa trabaho, dapat focus lang, iwasan ang pakikipag-usap sa kay sweetheart o karelasyon sa oras ng trabaho. Bad yan ha, posible masabihan o magalit si boss dahil dito. White at 10 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, accident star ay iwasan, maging alerto at huwag mag-text o tumawag habang ikaw ay nagda-drive. May isang matandang lalaki ang tutulong sa mga problema. Maroon at 14 ang swerte. Ito naman sa horsey, ikaw ang pinakamaswerte sa lahat ngayong araw. Love life, money star ay very good. Masayang araw, sunod-sunod na blessing, magpa-feng shui, magpa-astrology kay Master Hanz. Gold at 17. Goat naman tayo, kalusugan, iwasan ang bisyo. Iwasan ang matulog nang hindi pa kayo nagkakaayos sa mga problema mo. Huwag nang itong patagalin ni sweetheart. Huwag idamay ang ibang tao sa mga problema. Pink at 4 ang swerte. Monkey naman tayo, may money luck star at business luck star. Iwasan ang pakikipagtalo o makipag-away sa social media, lalo na kung may pinaplano kang online business. Iwasan ang masasakit o pagbibitiw ng masakit na salita sa ibang tao. Peach at 16. Rooster naman tayo, huwag kang susuko dahil malapit mo nang makamit ang pinapangarap mo. Sa kalusugan, uminom ng maligamgam na tubig sa umaga bago kumain. Silver at 12. Doggy naman tayo ha, may isang matalik na kaibigan ang tutulong sa'yo sa business na pinaplano mo. May bagong opportunity na parating. Love life naman tayo, ingatan ang kanyang puso at damdamin, huwag siyang saktan. Money star activated, orange at 8 sa doggy. Piggy naman tayo, iwasan ang mga taong hindi totoo sa'yo. Sinisiraan ka lang nila. Marami ang inggit dahil maraming wala naman sila. Ngunit gumawa pa rin ng mabuti sa kapwa. Purple at 11 ang swerte sa Piggy. Muli po ha, ito po'y mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.